Kanina yung inaantay ng dalawa.
Alin? Ayun, matapang kasi nakatakip. Ito, ano, ito, mo-order tayo. Ito sila kulang. Dadalhin nila mamaya. So,
Mamaya 51 daw.
Going daw na to.
Para sinitsakan nyo mamaya, 51 yata yun.
Magpi-52. Oo, guys, magpi-52 yung nakuha natin kay EKC. Di ba yung sa vlog ko kagabi na naaprubahan nga ako less than 10 minutes na. <laughs> Sabi ko kay Ate B, Ate B, ano mo nga kung papayag, kung okay. Ay, hindi, kung sabi ko kung okay lang ba. Sabi niya, tanong ko si boss, maya-maya. Wait lang, madam. Tanong, sabi niya, babalik daw siya agad. Wala pa yata nga, 5 minutes yun eh. Madam, go! Yun agad, ang sagot! Tawa kong tawa.
Go talaga yun.
Kulang lang kasi kayo sa dilata ng ano eh, mga gatas ang kailangan kong punan eh. Yun ang di ko na-order.
Bilan naman ako, di ba?
Ayan guys, eto kay Kuya Joseph, 30,000 mahigit tayo dito. Pero yung dadating mamayang items, no, bukod dun sa kulang nila dito sa deliver ngayon na cash, yung dadating, yan yun yung ating credit line. Almost 52,000. Sinend na sa atin ni Ate B yung ating babayaran. Tapos syempre, eto, hindi, ano ba nangyari sa inyo? <laughs> Etong URC, magpakita at hindi. O ano, nagtagumpay na ba kayo dyan?
Tagumpay!
O, tagumpay na.
Bumitaw.
Ano, bumitaw. Ayan, sabay-sabay.
Para sa tagumpay.
Ayan.
Yan boss, kulang niyo na.
Yung mga kulang. Ayan, mga kulang-kulang.
Yan. Ay, hindi yung mga tao yung kulang, yung
12.
Ayan.
produkto.
Sila, kulang-kulang nga. Ito nga mga to, kulang-kulang.
40, magti 12 na lang kasi may kayo. Tapos sa kasalo.
Ayan.
Nakasalo ano?
Ayan, nag-meeting sila guys. Ayan.
Kasalo, apat. Tsaka 10 sa San Mig, no?
Ayan. Payet.
Sa Red Horse, sumud ka dalawa.
Meron pa akong kulang sa Red Horse?
Malaki.
Yes, ma'am.
Hindi, kulang na bote? Oo, sa bare.
Ilan daw, te?
Ilan ang kulang ko sa bote?
Dalawa.
Dalawang boting.
Dalawang piraso lang.
Ah, dalawang piraso.
Dalawang piraso lang, madam.
Ah, akala ko naman ang laki kasi talagang niratratan ko lahat ng mga customer eh.
Kala mo malaki ah.
Yun. Ayan, kasama sa in-order natin kay Kuya Joseph ay isang kahon ng, ano ba? GSM Mojito ba yan?
Oo.
At saka, may kulang pa sila, di-display na may ano. Tapos ang Nestle dumating today, 5,000 mahigit. Almost 6,500. Ayan. Guys, lagpas pala ng 50K. <laughs> Isang truck, solong ano lang. Solong deliver. <laughs> Maliit na yung truck nila. Kala ko tora-tora lang. Ha? Kala ko tora-tora lang. <laughs> Hindi kasya sa tora-tora.
Ano gagawin?
Ito na, tol. Oh, meron pa daw hindi nasama.
Ano daw?
Sabi ng Ate B, meron pa daw hindi na resibuhan.
Hindi ko alam sa kanya.
<laughs> Pero ito,
Dito ka banda, kaya hindi madala doon ng ulo.
Dapat napagalitan ko pa ng cameraman mo.
O yun.
Ano kaya na?
Okay na.
Saan natin lalagay lahat, madam?
Ayan, okay na.
<laughs> hindi ko rin alam.
Ano problema natin ngayon?
<laughs>
Kung saan natin tatapak yan?
Ano sabi mo sa atin yan lahat? Oo.
Natin lahat.
Oh, di pa nga di.
Umpisa na natin at nung ano.
Umpisa na. Magdi-deliver pa itong mga... Ayan na, nagtutulong-tulong na sila. Ay, nako po. Ayan na. Ayan. <coughs> Naku po. Dadami. Ayan guys, oh. Ayan guys, puro boxes yan. Puro boxes, puro boxes, puro boxes, boxes, boxes. Yung mga tomato sauce ko. Yung mga tomato sauce natin. Yung mga terno natin. Hi, baby girl. Ay, ano binili mo, nak? Ayan. Ay, Ate Ana, sila, baby girl. Ayan, guys. Ala, mga canned goods. Oh, ayan, oh, mga canned goods yan. Isang box na Alaska.
Sinasabi.
Ang dami.
Mamamas ko pati yan.
Ano candy?
Basta akin di yun.
Ah, yung ano, loot bag.
Basta akin di yun.
Nagpa-loot bag ako last year. Para sa...
Kada ngayon, ano, Alfonso.
Ah! <laughs> Yan lang, patay tayo dyan. Oo, di ba?
I-advance ko na sa 5 taon.
<laughs> Oh. Kulang tapon mo, hindi ganun tapon. <laughs> Naku.
Parang kakatanghalian lang natin ha, ba't ganun?
<laughs> Ano po sa inyo? Okay na pa? Plastic natin, sir.
Saan bata?
Ah, kasama mo?
Oh.
Mapapahiya kayo ngayon.
Ate Angie, pasuyo nga. Pa-assist.
Wala mo nakita.
Sige, pili ka, baby.
Nagawa ng kadego eh, napansin niya eh.
Plastic natin, sir.
Hindi, dito ko banda. Tama.
Ayan.
Oh, bigat.
Isang truck, sabi siya. Plastic mo yung ano ni Kuya. Yung alak ni Kuya tsaka yung yosi.
Wait lang, pre.
Ayan, oh.
Wait lang.
Tapos, eto. Ah, hindi pa total.
Hindi, tapos na to.
Ah, tapos na yan. Okay. Ito na lang kay baby girl. 39 po yung kay baby girl.
Sito, boss. Wala.
<laughs> Ayan. Oh, ayan. Sige. Sige. Sablay na naman. Ayan.
Hindi, may butas na.
May na naman yung vlog sa'yo.
Eh, susunod pa sa ano, bago magpasko. Kuya, may isa pa akong bagsak na ano, bago magpasko. Tsaka yung mga alak. Magsasayaw muna ako sa Bocaue. <laughs> Marami pambayad. <laughs> O, si Angie. Oh. Ano na, G? <laughs>
Happy. Alin yan?
Tama mo si Ate Ana para masakita mo.
Ha? Sasama ko si Ate Ana? Baka ito manager ko si Ate Ana. Ano sa inyo, girls? Nabayaran ni ice cream yung 39?
Ano ito?
Okay.
Eh, ano sasabi?
Ayoko yan.
Yun ang 12.
Ito na lang.
Wala nang kasi. Ito, ito.
Wala na nga, buti sila.
Labas pawis na ni Kuya.
Star Margarine.
Mabibidyo pa yung labas pa.
<laughs> Hindi Star Margarine yan. <laughs> Smart ano yan, dishwashing.
Mamatay sa'yo yung tatay.
<laughs> Nakakatuwa na, tinan niyo, yung nagde-deliver. Oh. Kengkoy din. Ay, mga biscuit natin. Ako po, Diyos ko Lord, saan natin paglalalagay yan?
Tawa naman si Ate Ana dito.
<laughs> Uwi na nga ako.
Nagkikres bahay.
<laughs> Hapay nga ako.
Iwanan ko na yung dalawa dito, bahala na sila.
<laughs> Ayun, ang dami pa yun.
May ano yan eh, may tag 10 na ano, mineral.
Tubig, boss.
Wala.
Yung 15.
Wala din. Wala na ba tayo noon? Yan? Hindi ka nagsabi.
Oo.
Andito lista ko ah.
Eh, hindi naman namin nakita yung listahan mo eh.
Sinabi niya dito gabi.
O, hindi niya alam.
Eh, pagkita mo si Angie, eh.
Susunod na, ano gagawin natin dito?
Kalimutan mo, Jay.
Naubos na yung oras nila. Inuna na nga ito. Maliit na truck na, dinala muna eh.
Hindi, babalik pa naman ako rito. Mamaya.
Ay, mamayang gabi.
Hindi, mamaya dito ako magruruta.
Ah, may ruta ka din dito. Ayun, isa daw ano. Isa daw tigte 10 at saka tig 50, yung 350, ano, 350 ml ba yun? O, basta yun, tsaka yung 500.
Oo.
O, yun na lang, kulang. Di pa nga tayo nakakaraos-raos dun sa ano eh.
Mga ano naman ang order sa Ate Ana eh.
Diyos ko po, saan kami dadaan?
Eh, wala may daan ka dyan.
Eh, ayun pa.
<laughs>
Oo naman. Hinang ko po. Oh. Diyos ko po.
Papatainan ko itong mga talaga.
Panginoon ko.
Wilo.
Ate Ana kasi, order ng order eh.
Diyos ko. Dilata. Tutuloy.
Parang yung December namin kaya Joseph. Na next year na yan.
Oh, next year, meron pa ito bago mag-December.
<laughs> Bago
Ay, bago mag-Pasko pala.
magpasko, baka hihirit pa.
Alak, alak, Joseph.
Alak. Mas marami alak nun.
Di ba naubusan kami dati?
Oo.
Ayan.
Magbibili natin, Ana.
Ano?
Ko po, Panginoon ko. Ayan guys, di namin alam. Parang may dadating pa yata. Kasi may hindi pa yata naayos na resibo daw. May dadagdag pa. Ayan, ayan, ayan. Diyos ko po, ilang box ba to? Naku, tara na. Wala tayo dadaanan. Ayan guys. Alam nyo guys, kanina, napakarami nung ano namin. Para kami <laughs> makalakad. Nung mayayos na namin, parang nadagdagan lang yung tindahan namin. <laughs> Parang kinain lang yung 50K. <laughs> Ayan. So, ito yung mga stocks natin. Mga noodles, dilata, nandiyan yung mga ibang dilata natin nandiyan. Tsaka yan, mga condiments, no? So, yan. Ito, as is talaga to those days. Ito isang box na clover, tapos manghuwan yun, tapos yan. Tapos na-display na natin. Ito iba nating itlog, tsaka asukal. Tapos sa ilalim, wala na kaming dishwashing na liter, maluwag-luwag na dyan. Ay, gallons. Tapos ito, chichirya pa rin yan. So, ito yung dilata natin. Meron tayong mga stock niyan. No? Tapos in-all out ko na yung isang box nito kasi ang bilis din nabibili eh. Tapos yung ibang saba, nilagay ko na dito para mukhang puno. Tapos ayan, nilagay ko na rin dyan. Dito, mukha kaming mahirap. Ayan. Ayan kasi may mga boxes tayo niyan. Tig isang box niyan. Hindi lang natin in-all out kasi mahuhulog. Kasi yung, para malaman namin kung ano yung kulang. Tapos yung ibang ganito, isang box na ganito, nilagay ko na yung natira. Kasi meron tayong display doon. Meron tayong isang box ng ganito na malaki. Andoon. May bawas na yon. Ayan, tapos kumpleto na. Ayan. Yung mga malalaking ano natin, naubos-ubos na ng konti. Pagka ano, ayan. Ay, mga Zonrox natin dyan sa ilalim. Ayan. In fairness, nabibili yung galing sa Dali ng mga King Rocks tsaka yung color at tsaka yung ano. Tapos, ito yung ating mga ano, kalas. No? Ayan. May mga order kasi ako na hindi na deliver. Tapos, ginanyan ko talaga sadya para alam ko kung anong kulang. Pero meron na tayong isang box nito, ready na sa Pasko. Ang kailangan na lang natin na tigi-tigi isang box ay yung Cowbell Evap, Angel, Creme Densada, tsaka ito. No? Kasi ito magdadagdag lang tayo konti. Ito may isang box na tayo nito na ilabas na natin iba. Nas maling, naubusan tayo ng maling. Ayan, tas ito, ayan. Yung mga tinapay natin, ayun na lang, at saka yung nandun na naka-display, yung dumating na Marby. Tapos, umano na rin tayo ng mga, ayan, yung mga ano natin, ayan. Okay. Ayan. Sa mga condiments natin, inano-ano na natin dyan. Bigas, yan, isa pa paghahandaan natin. Tsaka, yun, ice cream. Tapos, ito, yung kendihan natin, parang nalulugi ng kendihan.
Kasi konti lang. Chichirya, may naka-display na tayo. Tapos yung mga biskwit, andito na yung mga biskwit natin, mga ano. Siya, dineliver kasama kay Kuya Joseph yung kanina umaga. Saan yung mga pasta natin, yung mga terno, meron na tayo, yung set, tsaka yung pasta na mumurahin, Sanmac, at tsaka yung pasta na ganito. Kumuha tayo isang case. Ayan, may stock na tayo. Tsaka yung ating mga kape, mga sticks, ayan, okay na, mga juices. No? Tapos, nag-refill na tayo ng mga, ano, bali ilang Red Horse ang may ano natin, ang pinagbaba natin. Nasa 15 ba? 16, 18. Nasaan ba sa resibo?
19.
19? Grabe guys, yung colored paper namin, parang inano ngayon linggo. Dito talaga kalbo guys, di pa ako namimili kasi. Pero yung mga ano natin, tsaka alak-alak. G, nagpababa tayo apat kanina. Yung mga iba nating ano. Ayan. Sito, nagkumpleto na tayo. Ano pa ba kulang natin, Ate Ann?
Gusto lang kung
<laughs> Posporo. May isang box pa tayo nito. Di ba may isang box tayo sa likod nito?
Ah.
Ayan.
Ano?
Okay, tsaka mga cheese. Mga cheese, kakayanin kaya yan cheese na yan? Tingin mo.
Bibigyan mo lang.
So, ayun yung ibang chicheria guys, andun sa taas. So, yun lang. Parang, eto, mga diaper natin. Meron tayong ano, diaper na, anong size ba yun? Medium ba yun? XL, yung nandun sa likod, na isang sako. Parang XL, eh, no? Isang sako na tigba by 24. Tapos, ayan. Ito yung mga gatas natin. Kadum nag-deliver si Nestle kanina. Ayan. Tapos may isang, bumili tayo ng isang box na ganito. Ito yung tira namin. Tapos naglagay na kami ng konti rito. Isang box yan. Meron pa kaming ilang piraso dun sa likod. Halos isang box pa yun. Ayan. Ayan, <laughs> guys. Kanina parang wala kaming parang wala kaming madaanan na maapakan. Nung naayos, parang kinain lang din ng tindahan yung ano, yung mga, nung nai-display na, naiayos na namin, ano. So, ibig sabihin talaga, yung capacity talaga nito na mag-stock sa totoo lang is marami din. Kaya lang, ang problema, yung sa pagdi-display, hindi lahat madi-display. Pero kulang na kulang yun. Napakarami kong order na hindi na-deliver kasi nasa 50 na, nasa 52 na to eh. No? So ito ay babayaran natin ng sa loob ng 2 linggo. Hahatiin natin sa dalawang payment. Okay? So yan, no? Ito yung kay Kuya Joseph na deliver kanina na nasa truck. So, grabe mga pinamili natin dito. Dami natin pinamili. Ayan. So, yan ay ano lang, paunti-unting pag-i-stock, no? At syempre, in today's video ay magsha-shoutout din tayo at syempre sasagot tayo ng ano. So, nakakatuwa lang talaga na grabe, isang truck na pala yun. Pero hindi naman kasi punong-puno. Pero ang dami nun guys kanina talaga. No? Siguro bulky lang kasi. Pero kahit na, di ba? 52 is 52. Eh kaninang umaga lang, yung 30 mil, nakamagkano tayo kay ano, kay Kuya Joseph kanina umaga? 30,500?
Saan ba yun?
No?
Oo, 30,600. Plus,
30,600 plus, hindi, yung nandyan sa baba, yung plus dyan na nakalagay.
yung pahabol, yung kasali na yun.
Ano ba yun?
Mga 6, mga 30.
Ano yung pinahabol natin na yun?
Di ba? Kala ko pinahabol siya.
Tubig lang yata yun eh. 500 ml isang case. Ayan. So, natutuwa lang ako guys kasi nakikita ko na na yung tindahan, hindi na lang piraso ang kailangan. Ang pag-i-stock ay boxes na. No, actually, boxes, mahigit sa isang boxes naman talaga ako na, sa karamihan ng items dito, nakakaubos. Kaya lang kasi guys, ang problema, hindi nga dahil kasya at maano, at saka syempre budget allocation tayo, so nahahati sa pamimili, no, na para lang matugunan. Marami pa rin kulang sa totoo lang kung aanuhin natin. But to God be the glory kasi <clears throat> hindi ko kailangan mag-stock ng mag-stock kasi may magdi-deliver anytime. So I don't have to do that. And the good thing is, mas mabilis akong makaro-rolling. Yun ang maganda doon. Hindi ko kailangan mag-stock, mas mabilis pa akong makaka-rolling kasi anytime na kailangan ko ng pa-deliver, made-deliver. O, diba? Ganun kagaling. So, salamat sa EKC, no? Thank you, thank you very much, no? EKC Store. Ayan. So, meron akong mga nabasa na comment nyo, guys, yesterday na mag-upload ako. At, syempre, babasahin natin at tatanungin din natin, no? Grabe, alam nyo guys, kung kami lang ni Ate Ana to, baka abutin kami 2 araw bago matapos. Yung talagang totoo. With Angie, mula tanghali sa hanggang alas 9, nagawa namin, 9:30, natapos namin lahat, no? Kasama na yan yung mga isinisingit namin na pagbebenta, no? Kapag ka peak hour. So, mag-shoutout tayo guys sa ating last video for the day. No, yung last na video natin ay shoutout natin pala. So, Jess Alba, si Jessa pala to, babae pala siya kasi nakita ko nag-comment siya, babae siya. So, Ma'am Jess, Jessa, ang gara kasi, Jess Alba kasi, kala ko tuloy lalaki. Ma'am Jessa, sabi niya, Mami Park, thank you at nagkaroon din ako ng pag-asa. Salamat kay Lord dahil mag 1 week na ako. Unti-unti rin itong tumaas ang sales ko ngayong gabi, December 4, 2K plus ako. Sana magpatuloy at lumaki pa. Ito po yung vlog na ang title po ng vlog nung nagtanong siya sa akin kasi nakakuha siya ng rentahin na 5K sa labasan, 5K ang rentahin niya, and yung first day niya naka 600 siya. So, 1 week na siya ngayon and in-advise, nanghingi siya ng advice kung kakayanin ba na mabayaran yung kanyang renta. So, pumasok siya talaga doon sa 80 to 90% risky decision. However, ang magiging ano niyan, ang magiging solusyon ay dahil sa nasa trial and error method, dapat Ay tumataas ang kanyang sales every month, dumodoble, para makompensate ang kanyang gastos, ang kanyang business expenses at makakabig siya ng net income. Imagine, renta pa lang ay nasa 33%, no? 33 something percent pa, almost 34% ng kanyang sales kung babatayan natin ay yung kanyang first day at magpapatuloy ng 500 minimum ang kanyang magiging benta. So, dahil ngayon, nasa isang linggo na, 2K plus, no? Hopefully, magtuloy-tuloy at mas tumaas pa. Kasi ang kailangan mo, Mama Jessa, is around 2, 3 hanggang 5. 5 to 10, pinakamaganda na. Sulit na ang pagod mo para sa nangungupahan ka, no? A day. Ayan, no? So, congratulations at dasal ko, Kasari, na ikaw ay mas lumago pa ang iyong hanap buhay. Maraming salamat din kasi nag-seek ka ng advice sa akin. And on that time siguro na mapanood mo yon, nagkaroon ka ng pag-iisip at na-motivate ka sana somehow at dumiskarte at mas ginalingan mo, mas inayos mo ang mga dapat ayusin sa iyong hanap buhay, no? Roro Chen, hello Mami Park, I miss you and Daddy Park. At syempre, yung mga vlogs mo, especially your payo and mga tips. Masarap talaga kasi nagtitiwala sa atin yung mga suppliers natin. Nabigyan tayo ng consignment. We love you, Mami Park and Daddy Park. Happy selling sa ating lahat. Love you all. Love you, love you, Roro Chen. Thank you. Ano? Ayan, Ricky Añuevo, God bless you always, Mami Park. Ellen Pilar, hi Mami Park, always watching. God bless you, love you. Thank you po sa mga learnings. Lord OFW Kuwait, malaking bagay din talaga ang mga nagpapautang, basta yung kaya lang bayaran, kung importante at kailangan lang talaga ang paggagamitan, hindi pang luho at panghandaan, kasi walang income yon, puro sayang pera lang. Ayan, handaan, puro pang luho at saka handaan. <coughs> Sino pa ba ang mga kasari na mas inuuna ang luho at handaan? <laughs> Napaisip tuloy ako, Mama Lorncy, no? Hindi ko binibigyan ng kulay yung comment mo. Kaya lang sa ngayon, sa hirap ng buhay, at kung tindahan lang ang talagang bread and butter, sino pa ba yung nag-aaksaya ng panahon para sa luho at handaan? Well, kung maganda na ang kita, no? Sa case ko kasi, tulad niyan, may mga pasahod tayong mga empleyado, napakarami kong gastos, lahat na lang binabayaran. Talagang I should be wise, you know, to be, I should be wise spending, no? Wise spender, ika nga. So, yon. Talaga. Ako kasi dati ako, aminado ako talaga na maluho ako. But hindi naman yung talagang to the point na pangluho na ano, no. So, for me, ngayon na naging mas matured ako pagdating sa hanap buhay ng naging bread and butter lalo namin to, no. Mas naintindihan ko. Ito yung pinaka-peak maturity level ko siguro so far sa loob sa buong buhay na nag-aano ako, na tumatanda ako. Ito na yung pinaka isa sa peak matured ko na moment kasi Ito yung tipong dumidil ka ng mga ibang tao, may kausap ka ng ibang tao, pumipirma ka na ng mga bayarin mo, ganyan, no? So, it's a obligation and responsibilities. Yun. So, yun lang. Thank you, Mama Malonzi. <laughs> Jacqueline <clears throat> Abad, 5817. Thanks a lot, Mami Park. Watching from Kuwait. Pag rest time ko, ikaw laging pinapanood ko. Baka sakali pag nag for good ako store ang business ko. O, di ba? Ngayon pa lang, kumuha na ng tips and ideas. Venusa Batang 2760. Salamat sa shoutout, Mami Park. Mas namomotivate ako. I love you. I love you too. I love you all. Clarissa Aragi 3570. Good morning, Mami Park. God bless you more. Maria Concepcion Abueva 9520. Hello, Mami Park. Good evening. Hello po. Glenn Altes 5912. Mami Park, anong masasabi niyo? Matagal na po akong may tindahan. Matatag naman po sa awa ng Diyos. Nito lang pong last November 17, may nag-open ng store na halos katapat ko. Okay lang naman sa akin at gusto rin nilang mabuhay o kumita. Habang lumilipas ang araw-linggo, aba, nakaka-gin na po. <laughs> Kasi pag may bumili sa kanya na di niya alam ang price, aba, dito po tinatanong sa store ko. Pinapapunta niya po talaga minsan anak niya o kaya yung mga bata na bumibili sa kanya. Naiinis na po ako minsan. Nasabi ko, gusto ba niya ako na lang mag-price ng paninda niya? Kung kayo pong nasa lugar, ganun din po ang mararamdaman niyo. <laughs> Kung wala ka naman talagang literal na ano sa kanya, alam niyo ako kasi ganito eh. Minsan kasi may pagka-sarcastic din ako, sa totoo lang. Kasi sometimes, no, tayong mga kasari, lalo na sa mga baguhan na, you should be sensitive. Hindi mo tinuturing na kaaway ang iyong mga kakompetensya. Pero kakompetensya mo pa rin sila. Literal, di ba? Pero hindi kaaway. Iba yung enemy, iba yung kakompetensya, no? Iba, magkaiba yon. Sa larangan ng negosyo, huwag kayo magpakialamanan. Ngayon, magpakiramdaman kayo. Pero yung tahasan, nagaganon ninyo ang kapwa kasari, no? Yung tulad ng ginagawa kay Glenn Altes. Pangit yon, pangit na gesture yon. Wala kang business ethics. Yun ang ano doon. Wala kang business ethics. Hindi lang po nasasabi na may business ethics ka kasi hindi ka naninira. Kundi yung mga actions mo din at mga behavior mo din ay isa rin sa mga pupwede nating pagbasihan kung ikaw ay may business ethics. Ano po may business ethics? Yung tamang pag-uugali sa pagiging negosyante sa negosyo. So, wag mong namang hatasang sampalin <laughs> magkabilang pisngi ang iyong kalaban, lalo't ikaw ang bago, no? Kumbaga ba eh, if you want to know your price, mag-price ka lang sa'yo. At kung gusto mong makiramdam, hintayin mo na customer ang magsabi niyan sa iyo. So, Glenn Altes, for me, ha, kung ako nasa kalagayan mo at ginaganyan ako ng kasari ko, o kung siya eh, para sa kanya, eh, napaka-insensitive niya, hindi niya alam na nakakaasar ang kanyang actions, ang kanyang kilos, eh, alam mo, ito ang isasuggest ko sa iyo.
Kapag ka ginawa ulit, hayaan mo lang gawin. Pagka ginawa ulit, alam mo, ang sabihin mong price yung puhunan. <laughs> Ang sabihin mong price yung puhunan. No? Kung magkano ang benta. Sabihin mo yung benta mo ganito. <laughs> Ganunin mo. Tapos mag-iisip yun, babalik yun sa kanyang resibo. Hala, ang mura naman yung magtinda, ipuhunan lang yun ah. Papaiisip siya ngayon. Parang di totoo yun ah, gaganon yun. Bahala siya mag-isip. <laughs> For me ah, no? Kasi hindi mo naman kailangan gumanti ng salitang pangit. Eh, hindi rin maganda yung ganon. So, edi sabihin mo yung ano, <laughs> sabihin mo na lang yung puhunan. Halimbawa, may nagtanong na bata, magkano daw po sa inyo yung ganito? Kasi halimbawa, alam mong galing dun sa kabila at pinatatanong lang. O di sabihin mo yung puhunan. Ngayon pagka may bumili sa iyo, <laughs> charot-charot lang yun. Sabihin mo sa mga customer mo, charot-charot lang yun. Eh kasi yung isa eh, wala na lang ginawa kundi alamin kung magkano ang presyo ko eh. Hindi marunong magkaroon ng decision making when it comes sa presyo. So, maiintindihan na ng mga customer yon na that is about competition and business. Okay? So, ibulong mo dun sa bata kung magkano ang ano, <laughs> magkano ang bentahan mo. <laughs> Tingnan mo kung hindi maasar at mainis. Babalik yan sa kanyang ano, resibo. Titingnan yan. Lo, OA naman magpresyo ni Glenn Altes. Eh, puhunan lang yun ah. O, diba? Gaganon yun. Mapapaisip yun, no? Eventually, hindi ka na pakikialamanan. Hayaan mo siya. At kung tahasan pa rin, sabihin mo diretsahan. Ako kasi ano eh, diretsahan ako eh. No? Pag may ganyan, eh, hindi ko kailangan magpaka-plastic. Bakit? Di ba marunong magdesisyon sa presyo? Ba't pumasok ka pa sa pagtitindahan kung tatanungin mo rin lang yung kakompetensya mo kung ano presyo niya? Di ba? Kanya-kanya tayo ng presyo at kanya-kanya tayo ng desisyon. No? Mamaya, ang presyo mo mas mura pala tubo mo. Eh siya hindi, kailangan niya tumubo ng mas malaki. Di ba? So, ganun lang. Basta hanggat maaari, huwag makikipag-away. Hayaan mo lang. Huwag ka magpaparinig. Hayaan mo lang. Pag may pumuntang bata, may pumuntang anak, ibulong mo. Magkano po bentahan niyo ng Magic Sarap? 3 piso, sabihin mo. <laughs> Kung maniniwala. 3 piso. <laughs> Ganunin mo. <laughs> Babalik yun talaga sa listahan. Hala, aanuhin ka nun. <laughs> Magtataka yung mga yun. Sasabihin nun, hu, sinabi lang yun. Pero totoo nun, ayaw sabihin kung magkano talaga. O, makakararam siguro naman eh, hindi na sila insensitive nun. Maintindihan na nila na naiinis ka na bakit sila nagtatanong ng presyo. Okay? Kasi ako never kong ginawa yun eh. Never namin ginawa dito yun. Nagtatanong kami ng presyo sa kasari namin. No? Nagtatanong kami in a sense na, halimbawa, yung bata, suki namin, eh, hindi niya siguro alam na meron kaming ganong item sa ato. Minsan natatanong namin, kano bili mo sa ganyan? Sabi niya, ay, alam mo ba, mura lang din dito sa Mami Park yan. Ganito lang ang presyo niyan sa Mami Park. Ay, meron po pala kay Mami Park. Di ko po kasi alam eh, ganyan. Ganun, no? Wala kang tinamaan doon, wala kang inano doon, wala kang sinagasaan doon sa ganong gesture. Kasi talagang gano'n, pinopromote mo yung tindahan mo eh. Pero kung ang ginawa mo, huwag kang bibili doon kasi mahal doon. Dito ka bibili kasi ganito lang yung presyo niyan. Yon ang mali. Ha? Yon ang mali. Kasi pinifeed mo doon sa utak ng customer na Na sa'yo bumili, pinasasama mo yung isa. Yun yung pangit, no? Sarili mo lang ang iangat mo. Sarili mo lang ang iano mo. Alam mo ba dito, meron din kami niyan. Alam mo ba kung magkano sa amin yan? Ganito lang ang presyo. Ay, oh, di, baka pagka minsan gusto mong bumili dito, di dito ka bumili. Ganun lang. Pero yung sasabihin mo, kang bibili doon, mahal doon, dito sa amin, mura lang. Yun ang pangit. Yun ang pangit na salita, no? So yan, sana mas Glenn Altes, ano, meron kang <laughs> natutunan. Sometimes you need to be sarcastic. That is the truth, no? Mas magugustuhin mo nang maging sarcastic kaysa maging bastos. Bastos po ba, Mami Park, yung pagiging sarcastic? It depends upon the situation, syempre, no? Kaysa makapagsalita ka ng di maganda, i-sarcastic mo na lang, no? Or para tamaan, no? Para makaintindi, no? Meron talaga kasi ibang mga tao eh, na mga insensitive eh, na may mga bagay na minsan, ano, alam mo naman bading, tinanong mo pa, bading ka ba? Ano, tanga lang? <laughs> Ano, bobo lang? <laughs> Parang ganun. <laughs> 'Di ba? May mga ganon. May mga bagay na hindi mo na kailangan pang diretsahang tanungin. Nakikita mo na nga eh, no? You should be quiet na lang. No? Tawag doon, dapat may ethics ka, no? Ayan. Winnie07 watching here, Mami Park. Ayun, yun lang ang ating comments, no? So I do hope na sa inyo, happy selling mga kasari, at sana ngayong Pasko ay pare-pares tayong pagpalain. At hanggang ngayon, nag-iisip pa rin ako kung ano ang magandang gawin namin sa aming budget abot kayang pa-Christmas party ng taon. At syempre, ay magiging busy tayo, no? So actually busy na nga, no? Na sa pag-i-stock. So, masyado pang advance para bumati ng Merry Christmas and Happy New Year. Pero marami pa tayong pagsasamahan ng mga vlogs na ating pag-uusapan at marami pa tayong mga learnings na matututunan. So this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!